I'm walking alone, the streets are empty.
Good morning mga katropa. Babiyahe na naman kami. Um, exercise lang. Kasi ako na isang kasamahan namin. Sasabay daw. Dito tayo magkita sa stoplight. Kaya lang yung tropa dumiretso. Kung nasaan na. Doon na yung isa oh. Busy pa. Ah, nagpapasounds. Jimmy Boy!
Oy, kain. Kain tayo, guys. Welcome.
Ay, salamat Dags. Oh, wash out ang tropa. <laughs>
Ito ng bagsak. Ay, nako.
Ano yun, syempre?
Bert, yung picture natin nung last week, wala pa.
Oo nga. Kain po tayo, kain, kain. Daming kumakain dito. Oh.
Seven, sabi ni
Puno.
Gano'ng kalayo ano dito? Mga ilang minutes na lang.
Sabi ni Gerald sa akin, alis na ako seven ten, umalis ako seven ten. Dumating ng ano, seven sixteen.
Kalahating oras yun.
Yung mga bike.
I'm walking alone, the streets are empty.